Yo, shout out! Panibagong vlog na naman tayo. Dito po tayo sa bayan. Sa save mo po tayo, eh, no? Ah, traffic tayo dun, no? Angkas lang vlogger. Shout out! Kagawad! Buwis buhay po ito ngayon. <laughs> Shout out, eh, no? <laughs> Woo! Yun, nakto na driver yan. Legend yan. Mga ganyan driver. Papunta ako ng Barangay Capri ngayon. Ito yung sinasabi niya, Las Vegas. Ito, Las Vegas. Yan. Shoutout nga pala kay Kagawad Alex Chua, tsaka kay, kay Josue Kagawad. Shoutout, Melchor Arpon. Shoutout. At sa bagong bagong presidente ng Naktoda, shoutout po. Boss Tulyaw, pahinga, pahinga din. <laughs> Ganyan talaga buhay. May napapalitan, may, na, may hindi napapalitan. Talagang hindi naiwasan talaga ang traffic dito, no? Sa General Luis, no? Dito sa Hipolito na to, hindi talaga naiwasan dito. Kasi may ano dyan, eh, may crossing eh. Pero kung lalagyan ng shortcut to dito, papunta dun, mawawala siguro. Bagay, baka magkaroon na rin ng skyway dito. Sa tingin ko lang, magkakaroon ng skyway dito. Shoutout nga pala sa kapatid ni, ano, ni Michael, yung kaibigan kong nawala. Ano? Kamusta na kayo? Welcome to my vlog! Oy! <laughs> Shoutout! Naka-vlog ako! <laughs> Oh, hello, kamusta? Ayun, oh. <laughs> Deliver kayo? <laughs> Deliver ah. Bulacan. Naka-vlog ako ah. Naka-vlog ako, ayun oh. <laughs> Ab YouTube, oh, ayun oh. Oh, yan. Yan ano. Ano, okay lang ba pagmamaneho? <laughs> Yung nakikita nyo, di ba? Traffic. Ayan ang biyahe dito. Barangay Capri. Eh, mga joyride. Yan, oh. Dapat sasakay ako sa joyride eh. Kaso mahal, four two hundred plus. Mag-jeep na lang ako, tsaka motor. Ayan, dito nang gagaling papuntang public eh. Kaya yung crossing na to, kaka-traffic. <laughs> Pasensya na kayo, medyo malikot yung camera. Eh, malubak. Sigsag-sigsag. Eh, ang Nova Desi ngayon, no? Napakalaki ng Nova Desi ngayon, no? Ay, shout out. Ano yan? Ribbon? Graduation ngayon? Kaya pala, may graduation pala dito nagaganap. Shout out nga pala sa gagraduate, eh, no? <laughs> Welcome to my vlog. Diyan sila, ang ganda ng venue nila, no? Malaking venue nila. Diyan sila mag-graduation. Yan. Ang saya, buti pa kayo, may ganyan-ganyan, no? <laughs> Mapapanood mo to. <laughs> Ayan, no? Tutok ko. <laughs> Tutok ko. <laughs> Ang lupit, ah. Ikaw lang ang blinag ko ngayon. Yung headset ko, baka masira. So, malapit na kami, pa-Olpi na kami. Ito yung school ng Olpi. Ayan. Ayan yung eskwela ng Olpi. Ayan. Ayan.